Hello guys, and in this video ay tuturo ko naman sa inyo kung paano nga ba natin malalaman yung mobile number natin just in case na nakalimutan natin using this iPhone devices, okay? So syempre guys, kung ba, uh, bago natin simulan yung tutorial natin, kung bago ka pa lang sa channel na to at gusto mo ng mga ganitong klaseng content, mga tutorial, free load tips at tricks at make money online, please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell. So ayun guys, pasupport lang po guys. And uh, ayun na nga guys, na madali ang tutorial lang to, yan, nabubulol na tayo kung paano nga ba ititrace natin or kung paano nga ba malalaman yung mobile number natin just in case na nakalimutan na natin, no? So halimbawa, naipasok na natin yung uh, ano na dito, yung SIM card natin, tapos nakalimutan natin or hindi natin na-save yung mobile number natin. Kasi yung mga micro uh, micro SIM ngayon guys, wala nang mobile number na halos nakalagay, no? So kailangan mo talagang i-save o tandaan yung mobile number. Pero ngayon, paano nga ba? Kasi kapag pupunta ka doon sa settings, sa SIM toolkit, hindi mo rin makikita doon. Kasi itong iPhone wala at, at itong SIM toolkit eh. Ayan, wala siyang SIM toolkit, yung information ng SIM card. So, punta ka lang dito sa dial pad, tapos dial mo lang guys, asterisk nine two. Okay? So, nakadepende guys yung ano, yung uh, version ng Android, I mean, ng iPhone mo. So, iba hindi gumagana, hindi gumagana sa ninety-two. So, paka, kapag hindi gumagana sa ninety-two, nabubulol na tayo. Try natin tong number or asterisk nine three number sign. So, hindi pa rin. So, try natin yung ninety guys pag hindi gumana. So, error pa rin. So, try natin yung ninety-one. Boom! So, ayan guys, ayan na yung mobile number natin dito sa iPhone natin. Okay, so itong M S I S D N. So, yan po guys, napakadali lang pala kung paano malalaman yung mobile number natin gamit yung iPhone natin. Pero kung gusto mo ring malaman kung paano doon sa Android, meron din akong separate page doon para malaman mo just in case kung gumagamit ka ng Android devices. So ayun nga guys, maraming salamat at uh, abangan nyo ang susunod na video natin.